Latest at trending na mga balita sa DZRH Showbiz Spotted!
Ang latest sa mundo ng showbiz, alamin sa report na ito.
Tinuldukan na nina Kim Chiu at Xian Lim ang ilang buwang ekspekulasyon patungkol sa kanila umanong hiwalayan matapos ang 12 taong relasyon. Sa isang social media post, opisyal nang inanunsyo ng kapamilya actress ang pagtatapos ng kanilang higit isang dekadang pag-iibigan gamit ang mga katagang "End of a Love Story." Ayon kay Kim, bagamat alam nila na dapat malaman ng kanilang mga taga-suporta ang tunay na estado ng kanilang relasyon, mas kinailangan muna umano nilang irespeto at bigyan ng panahon ang healing ng isa't isa. Nagpasalamat naman ito sa 12 years of beautiful memories kasama ang dating nobyo na si Xian. At ngayon na malinaw na ang lahat, hiniling nila ay respeto at pang-unawa mula sa kanilang supporters. Samantala, kasunod naman ito sa hiwalay na Instagram post, kinumpirma rin ng kapamilya aktor ang anunsyo ng dating kasintahan. Ayon kay Xian, maituturing na best gift ang 12 taon ng kanyang buhay kasama si Kim. Pinasalamatan din nito ang kapamilya actress sa pagmamahal, magandang pagsasama at alaala. Sa huli, iniwan ni Xian ang mga linyang "No goodbyes here, I'll see you around Petunia." Magugunitang ilang linggo bago ang ginawang kumpirmasyon ng dalawa, umingay ang balita patungkol sa kanilang hiwalayan. Nagsimula ang tambalan nina Xian at Kim o Kim C sa isang romantic comedy television series na My Binondo Girl na umere pa noong 2011. At noong 2013, unang kinumpirma ni Xian sa isang TV interview ang kaniyang relasyon sa aktres. Samantala, sa iba pang balita, bumuo ng sariling label ang miyembro ng biggest female K-pop group na Blackpink na si Jennie Kim para sa kanyang solo projects. Sa isang Instagram post sa official account ng K-pop superstar, opisyal nitong inanunsyo ang bago nitong label na pinangalanan niyang OA or Odd Atelier. Kasabay ng mga larawang ibinahagi nito ay ang kaniyang mensahe ng pasasalamat sa mga natanggap na love and support nito ngayong taon, kabilang na ang mga accomplishments na naabot niya. Excited din aniya siya sa mga darating pa sa kanyang solo journey sa darating na 2024. Sa kasalukuyan, si Jennie pa lamang ang K-pop artist na mayroong hawak na sariling label company sa ilalim ng YG Entertainment. Matatandaan kamakailan lang, inanunsyo rin ng nasabing entertainment group ang contract renewal ni Jennie sa grupong Blackpink kasama ang colleagues na si Jisoo, Rosé at Lisa. Samantala, mayroon ng official Instagram page ang OA na mayroon ng almost 1 million followers.
At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.